Kasama mo pumunta, sino, kas, sino kasama mo pumunta dito?
Tama ako yun eh, pagpagtuya.
Sumama ka kay kuya mo Pugpog?
Ah, lakad ako.
Lakad ka? Ano sinak ano sakay ni kuya?
Ay, wag mo iiwan ako.
Hmm?
Wag mo iiwan ako naman eh.
Naglakad ka uwi? Sino kasama mo?
Mm-mm. Sakit yan ko eh.
Hindi. Sino kasama mo umuwi dito?
Uwi ako naman eh.
Ha?
Uwi ako naman. Uwi ako naman. Uwi ako naman.
Uwi ka? Saan ka, saan ka naglakad?
Uuwi ako doon, Lola.
Hmm. Sino kasama mo po uwi dito?
Eh, ano mama, itay tita eh.
Hmm?
Ay, sabi niya po, itay mo mama ah.
Hintay mo ako doon. Tapos, nag-iwan ka doon. Pumunta ka dito mag-isa. Naglakad. Sino kasama mo? Sino naghatid sa'yo dito?
Eh, lakad-lakad ako.
Ah, walang naghatid sa'yo dito. Naglakad ka, naglakad ka lang. Hmm.
Dandaling ako.
Hmm?
Daling ako.
Hmm. Ah, mga guys, nagulat ako. Nandito kasi ako sa upahan namin. Umuwi ako dito kaninang umaga kasi may kinukuha lang ako dito. Tapos nagulat ako guys, sinara ko yung pintuan. Nagulat ako, nakita ko yung anino niya, tinulak niya. Pa, pabalik sana ako doon sa bahay ng tita ko. Pagbuksan ko yung anak ko pala, ayan, na umuwi siya guys, na, na mag-isa. Umuwi daw siya na mag-isa, buti hindi siya nasagasaan. Diyos ko, ako naninervyos ako, natatakot ako. Ang ano, ang hindi ko pa tinanong nito, yung pamangkin kong lalaki, kasi sa baka daw sasama daw sa kanya, at wala namang sinabi yung pamangkin ko sa akin ng lalaki na sasama daw siya, na sinama niya. Tapos, uh, pumunta ako sa bahay ng lola niya, tinitingnan ko yung pamangkin ko kung nandoon pa siya para tanungin ko kung, kung siya ba nagpasama nitong bata. Uh, umalis na siya sa trabaho. Mga mamaya, pagdating niya mamaya, itatanong ko. Shh, tuga dyan! Mamaya itatanong ko kung sinama ba niya o hindi. Kasi sabi ng bata, naglalakad daw siya pauwi dito. Kasi iniwan ko daw siya doon. Iniwan ko siya doon guys sa bahay ng tita ko kasi saglit lang naman ako. Di ko pala alam na pumunta siya kasi wala pang gising doon. Tulog pa yung mga tao doon. Abangan yan mamaya. Itatanong natin mamaya pagdating niya. Kaso nga lang hapon.